Anong kalapate yan, kuya?
Ayan, Homer, oh.
Homer.
Ayan, P H A. Club ring na P H A, ayan, oh, two thousand fourteen. Ayan ang singsing niya, P H A na club ring.
Mga pang racing.
Oh, mga pangarere, Homer, oh. Galing kay Jaime Lim yan.
Ito.
Jaime Lim galing yan.
Magkano mo in-out?
Pang di, limandaan lang, pandiinan to.
Limandaan.
five hundred lang.
Ganda na mata niya, oh.
Oh, yan ang Homer, oh.
Yung cock, eight months.
eight months na yung cock.
Ito nag-itlog na yung inay.
Magkano pares?
one eight na lang.
one eight pares mga boss. Magkano pares?
two five lang.
two five ang pares. Ito yung barako, oh.
Yung lalaki, babae.
Golden Sebright.
Mga nangingitlog na.
Nangingitlog na. Halagaan na lang.
O, tapos ito meron tayong mga pumpkin na babae.
Pumpkin.
O.
Babae. Magkakano?
eight hundred lang asking.
eight hundred ang isa. Late, oh. Dumedede pa ata yan, ah.
One week pa lang to.
One week pa lang yan.
Gusto magpet to, dede. one K isa.
one K ang isa.
Babae.
Okay, good morning mga boss. Araw na naman ng Biyernes, June thirteen. Nandito po ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Okay, time check. seven o'clock. Good morning, Rodman.
Morning, idol. Ito, meron po tayong Merle Dachshund, babae. three months po.
Merle Ladachan.
Opo. Benta ko lang to ng seven K, idol.
Babae, seven K.
Opo, by eye pa yung mata. Quality po yan.
Ay, ay. Ano pa dala mo?
Poodle na party color. Lalaki. Lalaki po, three months mahigit. Benta ko lang to nine K, kuya.
nine K. Poodle.
nine K na lang. Ito yung phantom natin na ano, na bully. Pocket bully, babae.
Pocket bully.
Opo, three months mahigit lang po to. Benta ko na lang po to na eighteen K, kuya.
eighteen K, babae.
Negotiable pa naman po lahat. Ayan po. Napakaganda ng katawan.
Yung itim, ano yan?
Dachshund din po. Long hair. Dachshund long hair. Yan, babae rin to eh. six five na lang to, kuya.
Magkano yan? six five.
Apo. Tapos meron tayong ano, British na lalaki, three months.
British.
Opo, yan.
Magkano?
Benta ko na lang po to dose.
Uy.
Paul. Apo. dose na lang po, kuya.
dose na lang.
Ito lang po, kuya. Maraming maraming salamat sa suporta, idol.
Number natin, Rodman.
Idol.
Eh mga boss, kung interesado kayo sa mga pinakita ni Rodman, kontakin nyo na lang siya.
Yan.
Taga Bagong Barrio siya.
Don Matmat yung messenger ko, trophy po yung profile. Yun lang po, maraming maraming salamat sa suporta, kuya. Thank you po, God bless.
Ito yung ano natin, no? Tropa natin.
Tropa, Tropa Paul.
Ito mga boss, oh, pakita ko lang sa inyo. two thousand, kailan ko ginawa to?
two thousand nine.
two thousand nine, no? Tagal na. Pati nasa dibdib. Ako gumawa niyan eh. Tagal na niyan. two thousand nine. Dito naman tayo sa pwesto ni Roel. Yan, meron siya mga American Bully.
Good morning, pare.
Lalaki, oh. Bali ilang months na yan, Roel?
Ano na yan? Ah, six months na yan. Go, going six months na yan.
Yan, tatlong yan.
Oh, puro lalaki. Saka talagang makakapal sila.
Lapad ng likod, ano?
Para mga ano eh, oh. Oh, pati mga mukha, malalaki. Talagang quality, oh.
Magkakano?
Kaya, out ko yan na uh, five. Puro lalaki.
twenty-five K.
Pero may babae naman tayo niyan. Kaya lang nano.
Itong tatlo lalaki. Ito ba, medyo bata.
Three months. Nano magulang niyan. Posibleng nano to o, o micro. Babae naman to.
Magkano naman yan?
Bitching ko din.
twenty-five K, babae.
Napakaganda niyan. Babae.
Naka-aircraft na siya.
Saka kumpleto lahat bakuna yan. Wala na kayo hindi sa bakuna.
Alagaan na lang, no?
Aalagaan na lang. Ito may pag tayo, dose.
Sa pag naman, twelve K, babae.
Oo, compact yan. Late lang.
Ilang months na yan?
Isang taon mahigit to. Going two years.
Nanganak na ng isang beses.
Proven na.
Ayan, dose.
dose. At meron pa tayo ditong Pomeranian.
Pomeranian. Yan.
Ito, babae to. Ah, basal din yan. Never been kiss, never been touch.
Magkano?
Kaya bigay ko rin yan ng dose.
twelve K din, Pomeranian.
twelve K. Medyo nagsusungit lang pero mababa mo naman.
Number mo, Roel.
Ah, zero nine three six, one three eight, zero zero nine zero.
Okay mga boss, dito tayo kay Rusty. May dala siyang gapi.
Ulit, boss.
Ayan, mura lang magtinda ng gapi to. Magkano ulit?
Ano lang, seventy na lang yan. Hanggang fifty na.
Hanggang fifty binibigay mo.
Oo, oh, hanggang fifty binibigay ko.
Kasi ang bentahan nito mga boss, isang daan.
Tandaan.
Sa kanya, binibigay niya hanggang fifty. Ilang piraso ba nito?
Lima, boss. Lima.
Limang piraso.
Hmm.
Napakamura. Kaya mga boss, sa kanya ko nabili yung Serama ko eh. Kaya lang wala siyang dala ngayon eh.
Wala pa ngayon. Sisiw pa eh.
Sisiw pa. Hintayin muna natin lumaki. Ito naman yung sa airpot niya. Mga tipler tayo, no?
Saka pangarera.
Nasaan yung tipler dito?
Kasi.
Ito. six hundred tama.
Hindi, mura lang ngayon yan.
Magkano na?
Alis ko lang, four fifty.
four fifty.
Bata pa yan.
Bata pa kasi to. Pares na, four fifty. Tapos ito yung pang racing.
Yan, five hundred, pare.
Sa pang racing five hundred. Pares na.
Oo nga, oh.
Ito lang yung dala nila ngayon. Ayan mga boss, oh, merong Siberian Husky. Ilang months na?
Ito po, um, ito kaka one year lang. Ito one year six months.
Mas matanda to, one year and six months. Ito yung lalaki.
Opo, mabait po yan.
Mabait yung lalaki. Tapos yung babae.
Ito po, parehas po sila lalaki. Ito po with, opo, ito po with P C C I.
Ah, pareho bang lalaki? May papel to.
Opo, ito yung may papel. Ito, lost papers eh.
Magkano ito may papel?
Ito po, ah, thirty na lang. Very good po yan sa mga gusto mag-start ng starts ng, ng stud service.
thirteen thousand.
three zero po.
Ah, thirty.
Ito po twenty-five. Parehas na po. Negotiable naman po sila, tawad lang, wala namang problema.
thirty K tapos twenty-five K. Kaya lang itong isa wala yung papel. Taga saan ba kayo?
Cavite po.
Taga Cavite pa si Sir, layo. Oh. Ayan, baka interesado kayo, kunin natin yung contact number nila.
Sige po. Um, zero nine seven seven, two zero three, four nine one six or sa F B page po. Teka lang. Los. Yan, ito po.
Ayan mga boss.
Genesis Pet.
Uh, Sir Peter. Yan, good morning sa lahat ng subscriber ni Sir Peter, yan, sa mga viewers. Flex lang natin itong ano, ah, junior, sir, junior.
Ano pangalan mo, boss?
Ayan.
Junior, meron siyang dalang British short hair.
British short hair na solid blue. Ah, male to, boss. Ah, parehong male, three months.
Parehong male.
Nakakuha niya kasi yung kapatid nilang female.
Bale, magkano binibenta yan?
Ah, fifteen K lang ang asking. Negotiable pa naman po, sir. Ah, basta, basta subscriber ni Sir Peter yan.
Negotiable pa naman.
Matik yan, may bawas yan. Free deliver na to, ano sir ah. Ah, free deliver, free bag. Basta N C R lang po. Basta kaya. Ito po, Sir Peter.
Ayan mga boss, hanapin nyo na lang.
Makikontak na lang po ako dyan.
Thank you, Junior.
Okay, salamat po, Sir Peter.
Hello guys.
Good morning, Bisaya.
Ayan oh. Ere boss, hasil oh.
Hasil.
one five lang po yan. Napakaganda.
one five.
Ere, mayroon tayong German, one thousand pares oh. German Euro.
German Euro, one K.
Pantel, seven hundred lang pares na.
Anong tawag dito?
Pantel.
seven hundred lang.
Ayan po, mayroon tayong pusa. Ayan oh, one five one five lang po yan.
Bengala natin.
Bengala po, ayan, two five lang po yan, pares na.
two five pares.
Gansa, ayan, two five lang din gansa, pares na.
Gansa, two five lang din. Pares na. Ito.
Ito po, mayroon tayo six hundred isa, Rhode Island Red.
Rhode Island, six hundred isa.
Pakalalaki niyan. Breeder na po yan. Ere po ang Brahma natin, nag-iisa.
Sa Brahma,
Ayan, one two na lang po yan. Isang piraso na lang, lalaki.
one two sa Brahma. Mga sisiw, naubos na, no?
Naubos na boss eh.
May nagtatanong sa akin eh.
Ere, pusa, oh, three five lang to, Persian, oh. three five pares, oh, ganda.
Pares na, three five.
three five lang po yan, dalawa. Sa Bocaue lang natin mabibili yan ng mura.
Paano kanila mga contact?
zero nine seven five, two six three nine, seven eight six. Rining Bisaya.
Yun, maraming salamat. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Ronald. May mga ano siya, oh, Golden Sebright sa mga naghahanap. Pares na yan, boss.
Pares na.
Magkano pares?
two five lang.
two five ang pares. Ito yung barako, oh.
Yung lalaki, babae.
Golden Sebright.
Mga nangingitlog na.
Nangingitlog na. Halagaan na lang.
O, tapos ito meron tayo mga pumpkin na babae.
Pumpkin.
O.
Babae. Magkakano?
eight hundred lang asking.
eight hundred ang isa.
Oo.
eight hundred. Ito may mga wing ban ah.
Oo, meron na.
eight hundred din ang isa.
Mga palahian.
Palayan.
Sirama.
Serama yan. Pares na no.
O, pares na. Bigay ko lang ng one K.
one K ang pares.
eight hundred ang tawad yun. Hindi ko nabigay kanina eh.
Ayan o, Serama, one K. White.
Oo.
Tapos available pa rin yung ano niya, Dongtao oh. Yan, seven K ang pares ito eh. Napakalaki ng pao. Sa ano natin, boss, Ayam si Manny, magkano isa?
Ano na lang yan? Sige, one five lang isa.
one five na lang ang isa.
Ano na lang ako, nabenta na eh.
Puro babae na lang natira. Gusto yung lalaki. Magkano pinakamurang kambing natin?
Pero dyan, na uh, three thousand na yun, babae. Ayun, babae.
Yung nasa dulo, three thousand daw.
Oh, upgraded na yan. Ano, nakita mo naman sa tenga.
Upgraded na.
Oh, may mga lahi na talaga Anglo Nubian.
Anglo. Yan, marami naman kambing si Boss Ronald. Hindi siya nawawalan yan.
Lagi naman.
Laging meron.
May tayo itik, dumalaga.
Itik. Magkano isa ng itik?
two fifty isa, benta ko. Dumalaga yan, dumalaga.
Dumalaga, itik. two fifty. Late oh. Dumedede pa ata yan ah.
One week pa lang to.
One week pa lang yan.
Gusto mag-pet to, dede. one K isa.
one K ang isa.
Babae.
Dalawa yan ah. Ayun yung isa. Kulay itim.
Diba kasi ginagawa nilang ano, pinapabait.
Oo.
May mga, oh, may mga lahi na rin yan, no?
Maamo naman eh, di ba?
Babae, babae din.
Babae. one K ang isa.
Oh, pinapadede nila ng beer brand.
Pwede naman no, Bear Brand.
Oh, pwede, pwede.
Boss Ronald, contact number mo.
Number ko, uh, zero nine two eight, nine four nine two, seven five nine.
Ay mga boss, kontakin nyo lang kung may nagustuhan kayo sa mga binibenta niya.
Yan, mga breeder na yan.
Mga breeder na to.
Nanganganak pa yan.
Ah, pwede pa. Pwede pa magamit.
Oo, pwede pa magamit yan, nanganganak. Eh, wala na nga lang ako lalagyan eh.
Magkano pares?
two hundred, two hundred lang.
two hundred lang oh.
Sandaan isa.
Napakamura.
Mga anak pa yan, oh.
Mga breeder, hamster.
Mga Syrian, oh, breeder.
Syrian.
Ito, dwarf, isang pares lang.
Sa dwarf magkano?
Ayan. O ano, one twenty pares.
one twenty. Buti may natira pa.
Ito, mga Syrian.
Laging sold out eh.
Eh, na, napakyaw na ni, ano, naharang na ako, nakaharang na ako ni, ano, ni Ray. Doon pa lang eh.
Mura magtinda si Kuya Jopet.
Laging ubos.
Laging ubos. Contact number mo kuya.
zero nine zero nine zero six two seven zero seven nine two five.
Kaya mga boss, kung naghahanap kayo hamster, siya ang hanapin nyo.
Jopet, ano, Jopet Hamster.
Yun. Meron tayo mga followers. Saan kayo galing?
Plaridel po.
Plaridel, Bulacan. Ayan, bigyan natin yung sticker.
Thank you. Isa pa, idol. Isa pa.
Anong pangalan mo, boss?
Miko po.
Miko. Anong bibili nyo dito sa Bocaue?
Bantam po sana.
Bantam. Ikot-ikot lang kayo, maraming bantam dito. O, shout out.
Ay, wala. Ano po, shoutout po sa mga tiga San Jose. Shoutout sa nanay ko. <laughs>
Yun. Dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Lonsky. Good morning.
Good morning, good morning.
Anong manok to?
Ay, bantam po.
Paris na.
Ah, pares na siya.
Magkano?
eight fifty lang pares.
eight fifty. Ito rin bantam.
Ah, bantam po. Puro bantam lang.
Trio.
Tayo.
Magkano?
Ah, yung babae, three hundred. Bali, ano na lang siya.
Hindi, yung tatlo magkano?
one thousand na lang tatlo.
Pagka tatlo, one K. Yan. Itong isa,
Ayan, four fifty.
four fifty lang. Ito po, four fifty din to.
Ah, four fifty.
Ayun pa isa oh.
Ito, four hundred lang ito.
Dito, four hundred. Dito boss,
Ay, di yan, native. Native, three fifty lang, oh.
native three fifty lang.
three fifty lang isa.
three fifty isa.
So, yung mga bibi natin, oh. Murang-mura, four fifty lang.
Sa B B, four fifty ang isa.
four fifty lang. Dito sa matatanda, oh, six fifty lang.
Ito mas matanda, six fifty.
Itong itik, oh, budget meal, two hundred na lang.
two hundred lang itik.
Ito, two fifty lang yung mga ganyang bibi.
Hey baboy ka.
Baboy natin. Native na baboy.
Native na baboy.
Oh, three five.
three five ang isa. Ito boss,
Yan, mura lang yan. three fifty na lang to.
three fifty lang sa bantam nyo. Mura oh. Mahaba na ng tayid. Boss, anong sisiw to?
Kaya forty-five days.
forty-five days. Magkano isa?
twenty pesos na lang.
fifteen pesos ang isa. forty-five days. Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Kuya Lonsky, kontakin nyo na lang siya.
Ah, zero nine zero nine four eight, eight six eight, zero four nine nine. Lonsky Santos, Mendoza po, Pulilan, Bulacan. Salamat po.
Thank you. Okay mga boss, dito tayo kay Boss Modesto Trinidad.
Ayun.
Anong kalapate yan kuya?
Ayan, Homer, oh.
Homer.
Ayan, P H A. Club ring na P H A, ayan, oh, two thousand fourteen. Ayan ang singsing niya, P H A na club ring. Oh.
Mga pang racing.
Oh, mga pangarere, Homer, oh. Galing kay Jaime Lim yan.
Ito.
Jaime Lim galing yan.
Magkano may na-out?
Pang di, limandaan lang, pandiinan to. five hundred lang.
Limandaan. Ganda na mata niya oh.
Oh, yan ang Homer, oh.
Homer talaga.
Homer talaga yan. Tsaka live ang singsing niya, two thousand fourteen, oh.
P H A twenty fourteen.
Breeder na, P H A. Uh, Jaime Lim ang lahi niya. Pakita mo yung mata niya, no? Homer na P H A, oh.
Pakita pa natin yung mga ibang pandiin.
Ah, meron din tayo dito na club ring na kuhan. K F C. Ito, club ring dito, K F C.
Dito na lang, oh. Baba tayo.
K F C yan.
K F C
Ah, two thousand twenty-three.
twenty twenty-three.
Ayan, ang club ring din yan, oh.
Magkano?
Babae, one fifty lang, kaibigan.
one fifty lang, napakamura.
Oh. Ito, mga anak ng Taiwan bird ko, ito, mga breeder ko na. Taiwan bird, oh.
Taiwan Bird.
Oh, double banded yan, oh. two thousand twenty-three. Ayan, oh, ganda ng pagkakuha niya. Black velvet na.
Magkano?
Black velvet. one fifty lang din, oh, black velvet, oh. Ganda ng kuha niya, mata niya, no. Ayan, oh. White feather na black velvet.
one fifty lang. Isa lang yung five hundred mo.
Oh, isa na lang yan.
Eh sa Tipler,
Ah, one fifty yung tipler. Ito, mga young bird, oh. Ganda, chocolate, oh. Choco na choco, one fifty lang.
one fifty lang.
Mga young bird, eh. Puro young bird na ito, kaibigan, oh.
Tipler, pakita natin.
Ay, wala na tipler. Nakuha na kanina.
Ah, ubos na.
Sa bahay na lang, oh. Malayo ko sa bahay, oh. Puro mga young bird siya, one fifty lang isa, oh. Mga pangarera ka mo, mga pangarera.
Mga young bird. Blue bar.
Oh, blue bird, oh. May puti pa ako rito. Eri pa, red bar, yung magulang ng brown. Oh. Eri yung magulang, oh. Clubbing dito.
Red bar.
Clubbing, one. P R P C, pang south, oh.
Club ring.
MacArthur.
G R P C.
MacArthur, oh, pang south, oh. Kak yan, kak.
one fifty.
Oh, one fifty lang, oh. Clubbing, double banded, oh. Pang south, oh. two thousand twenty-five. Eri, may puti ako rito na ko. Marami pa picture. Ayan, oh. Babae, double banded, oh. Pangarere na white na may black.
Eh, sok-sok na ako. Dirty white pala ang tawag dito, dirty white.
Dirty white.
Oh.
Eh, sa singsing, magkano isa?
Eh, sampung piso lang, siksing, oh. Mga kuha niya, mga comring, oh. Naubos na yung club ring ko.
Sampung piso lang isa.
sampung piso lang. Ito, clip ring. Dalawa quinse, oh. Bibigyan ko na lang limang piso isa.
Limang piso isa.
Mga clip ring na kalapati, pan double banded, oh. Meron pa, marami pang picture dito.
Mga young bird.
Mga young bird ko, puro young bird, oh. Ayan, ganda ng mata. Mga Taiwan bird yan ng Y B. Ayan.
Yan Kuya Modesto, sa mga interested bumili ng kalapate mo, paano kanila makakontak?
Oh. Ah, kontakin nyo sa number ko, zero nine four three, zero eight eight, one nine one two. Tapos meron ako Facebook account tsaka YouTube. Modesto Trinidad, ayan.
Hanapin nyo na lang mga boss.
Oh, nagbablog din tayo. Eh, mga Y B ko. one fifty lang yan. Pag marami yan, may bawas pa.
Iyon ang maganda doon. Pagka marami yan, pwede, pwede pang isang daan yan, no?
Oo. Oo, pwede pa isang daan, pambihilan. Ay, pa sa ilalim eh.
Thank you kuya.
Ah, sige. Sampu lang. Salamat. Oh, ilan ba ilan? Ah, ha? Ilang kulay ba kailangan mo? Eh, dalawa sampu. Bigyan ko na sa'yo, dalawa sampu. Clip. Clip rin, pan double banded, oh. Ayan. Ayan, mga siksing, sampu-sampu na lang. Kanina, quinse. Sanda na lang sa'yo. Oo. Oh.
Kaya mga boss, andito si Kuya Romel. Sa kanya ko nabili yung pares ko na si Rama. Good morning boss.
Morning.
Kaya sa mga naghahanap, meron siyang dala oh.
Ito, may dala tayo, tatlo pares.
Tatlong pares.
Oo, ito maganda.
Ito boss, nag-iitlog na.
Oo. Yung pack, eight months.
eight months na yung cock.
Ito nag-itlog na yung inahin.
Magkano pares?
one eight na lang.
one eight pares mga boss. Tigo one eight. Mamili na lang kayo mga boss.
Ah, maganda, maliit.
Ito maliit to, one eight.
Pati yung hen niya, maliit.
Yan talaga tunay na kulay ng ano no, hen no.
Oo, oh, original color yan, Bap.
Bap. Ito ata yung dala mo last week.
Oo, oh, yan.
Lalagyan ko lang kutsara yung
Maganda yan, kaya lang eh, ano pa, hindi pa, ano yung buntot. Hindi pa umahaba. Ngayon pala tumutubo.
Oo, kakatubo lang.
Maganda ang kulay niyan. Blue tail yan na bap.
one eight ang pares. Bigay mo ulit number mo boss.
zero nine four eight nine eight three three seven eight seven.
Ayan, kontakin nyo na lang, taga Bocaue lang si Kuya Romel.
Bocaue lang po ako.
Thank you boss.
Okay.
Okay mga boss, kasama ko ulit si Kuya Bebot. Dito kami sa Lugawan, malapit sa Philippine Arena. Magme-merienda lang kami. Chick Silog tsaka Top Silog. Ayan.
So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta sa Bocaue, Bulacan. Pauwi na rin ako, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video.